Hello, uh, kuha pala si Scape, uh, mag-a-apply sana ako ng mga, ng ano, yung mga scammer ngayon dyan. Mag-a-apply ako. Maglokohan tayo habang panahon. <laughs> Sino, gusto ko kayo yung lolokohin ko, hindi ibang tao ah. Yung mga scammer dyan, di ba? O, di ba? Anong gusto yung pag-usapan natin? Baka hindi kayo umubra sa akin dahil ano ko, jammer ako sa radyo, tapos ano pa ako sa ano. Kasi dati nagra-radyo ko eh. Jammer ako, na, marami nga akong kaaway sa radyo, sa radyo dati. Nakipag-eyeball pa ako niyan. O, di ba? Para makita ko lang yung mga pagmumukha nila, kung magwapo ba sila, mayayaman ba sila, di ba? Ano? Kayo mga YouTuber, ganun din ba kayo? Ah, YouTuber? O yung mga Facebooker na mahilig sa away? <laughs>